Hi guys! Tingnan niyo yung suot ko. Ito na naman. Pambahay ko kasi ito eh. At ito, may chismis ako sa inyo. May gagawin akong kababalaghan. Guys, napanood ko lang to. <laughs> Andito ko kasi baka marinig ako. Itong Nutella, guys. Iko-coating natin sa sponge. Nakita ko lang to, guys. Sa YouTube. Ah, sa Facebook ata. Wait, kukunin ko yung sponge. Gupit-gupitin ko. Ito siya, guys. Bago to ah. Bago naman to. Hindi naman to yung ginamit. Scotch. Scotch. Brite. Gupit-gupitin natin siya. Papakita ko sa'yo after. Ang hirap gupitin, guys. Kasi ante. Ouch! Sorry sa inyo. Ayoko magsalita maingay kasi baka naririnig ako dito. Wait lang, guys. Ayan guys, dinamihan natin para hindi masyadong halata. So, ilalagay na natin to. Ito na siya, guys. Tawang-tawa ako. <laughs> Kasi hindi siya halata, oh. Grabe. Para siyang Betamax. <laughs> Wait, lalagyan natin yan ng toppings. Wait.
哎呦我的妈！
Oh my God. Lalagyan natin ng Milo. Ha ha ha. Sa iba. Tingnan niyo, guys. Grabe, ang sarap talaga. Mukha na siyang masarap. Ayan, guys. Hindi ko alam paano ko mamaya mo hindi magtatawa. Hindi ko alam. Hindi ko alam, guys, paano ko pipigilin yung tawa ko mamaya. Oh my God.
So, gagawin ko, magpe-prepare muna ako ng kakainin namin snack. Para hindi masyadong halata. Kunyari, nagba-vlog na ako. No? Kunyari guys, tatawagin natin sila kung gusto ba nila ng hotdog. Tapos kunyari magpapabideo ko para hindi halata. Oh my God. Ses! Ning! Gusto niyo ba ng hotdog? Yung tinapay? Ito muna akong merienda, yung hotdog na may bread. Hotdog na may bread. May sumusunod sa akin, oh. Ang pangit. Sumusunod siya, oh. La, nakarinig ng hotdog. Guys, gusto nyo ba ng bread na may egg? Ay. Guys, gusto nyo ba ng bread na may hotdog with cheese?
Yes!
Yung ginawa natin nakaraan.
Yes.
Piprito ko na lang ulit.
Yes.
Okay, tapos mamaya mag-vlog tayo ng mga aso.
Go!
Ngayon na ba or hintayin niyo muna yung merienda?
Hintayin muna natin merienda.
Okay, gagawa na tayo ngayon.
Let's go!
Let's go! Mga aso guys, nagpapaligo sila oh. Tignan nyo naman. Oh, ito lang nakawalang pangit. Pango yan eh. Ayan, magpapaligo sila ng aso today. Yan, ang sipag nung isa kunyari. Ay. <laughs> Gusto mo rin ba ng tinapay, ma?
Oo naman.
Okay, gagawa na ako. Ayan ang mga aking mga planties. Plants. Naman yung ang kalat ng bahay naglilinis. <laughs> Gagawin ko pa lang. Amoy chicken na agad sa'yo. Let's go! Nanalobat kasi yung cellphone ko eh. Dadalhin ko na dun sa kanila. Tingnan natin.
Hi guys! Mochi siya guys, malambot.
Oh, tama na.
Oh, sa'yo na lahat yan. Guys.
Lakam to eh.
Hindi ka pa nagre-react, alam
Alam ko na eh.
Hindi nila kinain.
Guys, eto na ang aking gawa. Napanood ko lang sa Facebook kanina eh.
Makaprank yan ah.
Dapat mo May ano, may ampalaya.
Ang dami na
Palaya!
Hindi makakakuha dyan. Ayun naman. Ngayon kami sa birthday mo, tago ko sa isang pagkain.
Sa steak ko.
Parang, Hindi, ang dami
Tago ko sa isang pagkain. Ano tayo, right ah? One by one lang ah. Okay. Rate.
Sabay-sabay tayo.
Oo. Kuha, kuha.
Ano
Isa lang ah. Ubusin.
Mochi ba ito?
Hindi, bread.
Ano?
Bread. Bread Milo. Bread?
Ayun yung itsura niya mo naman.
Milo bread, guys.
Okay.
Tikman naman natin yung Milo, guys.
With Nutella.
Wala pa eh.
1, 2, 3, go.
Ano? Ano? Parang ano? Ano? Parang
Tissue!
Foam ba to?
May ano siya? Parang hindi
Wala! Tissue ata ito eh!
Tissue ma. Sponge! Foam eh. Foam eh.
Ala! Ala! Sponge nga!
Ala, is...
Bakit sponge ginutay-gutay?
Hello!
Sa kanya
And guys, so sponge.
Nga eh.
Alam mo,
Ay, na may butas-butas.
Ito.
Bayan!
Yung sinasabi ko sa'yo sa Yung sinasabi ko sa'yo sa birthday.
Sinaya. Lahat yan?
Nakita ko tissue.
Hindi, hindi.
So guys, wag po kayong gagawa ng ganito ha.
Loko, nagsayo.
Tissue lang po siya pala, tissue.
Totoo, yung kumain. Konti lang ano dyan. Ha?
Malinis ba yan?
Malamang.
Mamaya, lalabas pa yung pang sabon eh.
Pinili ko pa yung pinaka.
Dalian nyo na, try nyo na yung iba.
Sabi mo,
Yung sinasabi ko sa'yo,
Totoo yung iba.
ayoko na.
pag gumawa ka ng tayo may sili.
Tama nyo. Gawa mo ng arte mo.
Lalagyan mo ng sili. Ibalot mo na sa tissue.
Huwag mo na kagatin, baliw, sipsip. Sabi niya totoo daw!
Sabi ko pa kanya, sabi ko, bakit hindi mo, feeling ko naman marshmallow. Di ba ganyan yung marshmallow pag kinagat mo?
Parang tinapay.
Huwag mo kagatin.
Ayoko na.
Wala naman talaga.
Sipsipin mo na lang.
Gawin mo ah.
Kadiri! Tignan mo, butas-butas. Sabihin, pati sponge kinakain.
Na-prank kami.
Sabi yan eh.
Pinili ko pa yung medyo ano.
Bilis pa gumawa.
Kanina pa daw niya ginawa, tulog nga siya kanina.
Ano tama? Pagpunta ko doon.
Kaya pala sabi niya,
Sabi mo kanina, tsaka iniisip ko, wala naman tinapay.
Sabi ko, ang bilis mo naman gawin.
sabi niya, hindi, ano, sabi pa ni Nela, di ba kinuha mo to Nela, titikman mo sa sabi, mamaya na kasi
Kinakagat niya po.
Ginawa talaga niya pa rin ah.
yan, tinabi niya pa, alisin nga na ito, baka makain ng aso.
Hindi, kinukuha ko.
Ang galing. Ayun yung sponge na gamit-gamit ka dun eh.
Hindi mo kakainin yan kung madumi yan.
Oo nga.
Malay mo, iniwala niyo yung
Lang. Zero.
Rate nyo,
Guys, so,
4.
guys!
4 kasi nasisip.
Okay naman ah!
may sponge siya, guys.
4!
Fake.
Nasisip-sip naman siya eh.
Dati nga, ginawa niya, alam mo yung nagkakape pa siya.
Share mo lang.
Yung sa coffee, ano mo, sabi niya kay,
Sabi, tissue to! <laughs> Magaan.
Halos lahat pala tissue eh.
hindi yan tissue, sponge.
Hindi!
May sponge yan!
Ay, sponge eh.
Panghugas!
Panghugas!
Ano nagsira ka pa ng ano?
Kunin mo yung vlog ko. Guys, success tayo. Guys, sarap!
Prank kami.
Masarap, no?
Masarap yung Milo.
Tsaka yung Nutella.
Masarap din yung Nutella.
Ayan o.
Pero yung sponge, ner.
Pinakain.
Kala ko tissue.
Yes!
Yung ginawa